Nahuli cam naman ang pagtangay ng bag ng isang babae sa Pasay. Naaresto po ang suspect pero nakiusap pang huwag na siyang sampahan ng reklamo ng biktima. Nagbabalik si Steve Dailisan, exclusive.
Pasado alauna ng hapon nitong linggo sa Barangay thirty-nine, Zone five sa Pasay. Aakalaing interesado lang ang babaeng ito sa nakatiwangwang na trabaho. Ang pakay pala ang naiwang bag ng karpintero. Lumakad na palayo pero muling nilapitan ng tukso. Tinangay ang bag tsaka pasimpleng naglakad at tumawid pa Taft Avenue. Walang kamalay-malay ang karpinterong si Raul Hamisola nang itutuloy na sana niya ang trabaho, wala na ang kanyang mga gamit. Napakamot na lang ng ulo.
May sinusukat ako sa loob, tapos umihi na raw, nag-C R. Paglabas ko, pagtingin ko, nawala, wala na yung bag ko. Parang nanlambot ako, sabi ko, ano pang gagamitin ko?
Pagresponde ng barangay, nadakip ang kawatan. Todo tanggi pa raw sa paratang pero napaamin din. Naniklod pa sa biktima at sa kapitan para wag sampahan ng reklamo sa pulis. Naibalik man ang mga gamit, di na raw nasoli ang pera at tanso na ipagbibili rin sana ng biktima.
Mahalaga ho yun kasi yun ang ginagamit sa kabuhayan eh. Pagkita ng pera. Pagka wala nun, walang kita.
Di bali kayo maghanap buhay, mga lakal kayo dyan. Nakikita rito yun sa barangay ko. Basta't uh, wag lang kayo mamimerwisyo ng tao kamukha ng pagnanakaw.
Nasa labing-anim na C C T V camera na nagsisilbing mata ng barangay na ito dito sa Pasay. Plano pa raw nilang magdagdag ng hanggang apat para mabantayan pati mga eskinita laban sa mga kawatan. Steve Dailisan, G M A News.